Sa biglang tingin at biglang rinig, ang pagsoli ng PhilHealth ng 90 billion sa National Treasury ay isang indikasyon na sila ay gumagawa ng maayos at malinis na trabaho. On the other hand, if you look deeper, it will appear na ang PhilHealth ay incompetent, tamad, at hindi nag-iisip. As early as May this year, nagsoli na ang PhilHealth ng 20 billion. Bakit nahulaan niyo na ba kung sino-sino magkakasakit? At alam niyo na na magkano ang gagastusin niyo sa mga nagkakasakit? May gana kayong magsoli ng pera, samantalang noong January this year, kayo nagpa-implement ng increase. Instead, nagpa-implement kayo ng increase, nag-request na lang kayo sa executive sa Malacanang na isuspend na lamang muna yung increase dahil sobra-sobra, ang dami niyong pera eh. Sana palawakin niyo na lang yung mga health benefit coverage. Nandiyan yung sa mga maintenance medicine, nandiyan din yung sa dental. Mahina yung pagtulong ng gobyerno sa mga mahirap na kababayan para mapangalagaan ang kanilang kalusugan. Sabi kasi ni Mr. Ledesma, very aggressive daw sila pag-increase ng case packages. Did I hear it right?
Yes, sir. Yes, Your Honor.
Bakit wala kayong preventive care package? Meron lang kayo certain lab test. Dapat meron kayo yung preventive care. Ibig sabihin, executive check-up, dapat libre yan. Mas mura kasi kung nakatuon ng pansin ninyo yung preventive care. Nang sa gayon, bago magkasakit, nagagamot agad yung simptomas. Niresetahan agad ng mga doktor ng mga medisina. Hindi natin hintayin na nagkasakit malala saka pupunta sa ospital at kapag nakita ng doktor na may sakit, kailangan i-confine, etc., etc., lumalaki na yung mga bill, umiikot, umuorbit kung saan sa ahensya para mabayaran yung copay. Dapat para sa mga minimum wage earner, dapat zero copay.
Thank you very much, Senator Tulfo, for the excellent question. No? Rest assured po, Honorable Senator Tulfo, we are looking very closely po at primary care prevention. Very, very important po sa amin yan po. Rest assured po. Thank you very
How about zero copay, especially sa mga minimum wage earners, sa mga senior citizens?
For government po, Senator Tulfo, no copay po.
No, even sa private dapat. Pag napunta sa isang private hospital, dahil siksikan na sa government hospital, napipilitan itong mga maliit natin kababayan pupunta sa private hospital para magpagamot. Meron ako nababalitaan na gusto na magpa-angioplasty dahil kailangan na kailangan talaga gawin yon. Malalaman-laman nila na malaki palang kanilang copay, umaatras na lang. Yung iba, umaasa lang sa gamot-gamot, sa mga herbal-herbal, and then wag ka later on, na-stroke, namamatay.
Noted po, Senator Tulfo. We will look closely into that na yung sa private po.
So dapat, sir, zero copay. Yun ang When will that happen, sir?
Yes po. We'll work as fast as we can, pero siguro a realistic timetable, Senator Tulfo, will be maybe around 6 months po before we can start implementing.
Bakit wala kayong plano para sa dental care? Although meron kayong tinatawag na oral surgery, pero doon sa dental care, wala kayo. Dapat meron din kayong programa para libre pustiso para sa mga senior citizen. Marami mga senior citizen, parang 8 out of 10 pag pupunta sa programa ko, Mga bungal na dapat hindi yon. Dapat magbibigay ka ng libre pustiso. Meron dun sa mga minimum wage earner na hindi ka magpapustiso dahil maliit yung kanilang sweldo. And also, mind you, sir, yung taong bungal o walang ngipin, nadidiscriminate yan. Mahirapan sila maghanap ng trabaho, especially kung sila ay magtatrabaho bilang clerk, customer service, front desk. And then tinatanong ko sa kanila, o ba't hindi kayo magpa-cover sa PhilHealth? Hindi po cover ng PhilHealth, sir.
We have so much money in PhilHealth. And sayang po kasi na hindi nagagamit natin ng maayos. Tama po si Senator Tulfo with his remarks as well as your remarks with regards to the dental. Ito po talaga yung nane-neglect. But I already talked to Pres Mandy that I am very much willing to help with regards to the creation of what will include in the preventive program of the PhilHealth with regards to the dental health.
Kulang kayo sa information dissemination dahil ito universal healthcare, dapat lahat ng Pilipino may trabaho wala, nagko-contribute o hindi, dapat covered ng PhilHealth. You lack in that department. Sana, sir, ipaalam nyo sa lahat ng Pilipino na all you need to do is register and you'll be a member of PhilHealth at nagkasakit ka kahit wala kang trabaho, wala kang contribution, covered ka ng PhilHealth. Bakit hindi kino-cover ng PhilHealth yung CT scan, MRI, ultrasound?
Senator, we're currently reviewing yung sa outpatient, no?
Ito kasi madalas inilalapit sa mga politiko, inilalapit sa amin.
Noted, Senator Raffy, pinag-aaralan po namin yan mabuti.
And when will it,
We're looking closely into that po.
kailan po mangyari po yun, sir?
We will move as fast as we can po.
So gusto ko, sir, by next year, libre na po ito para sa mga mahirap nating kababayan.
Yes, sir. We will work as fast as we can po.
Yung pong mga delinkwenteng mga employer na hindi naghuhulog sa PhilHealth and yet nagbabawas sila sa sweldo ng mga tao, meron na ho bang nakulong? Gusto ko po dapat may nakukulong. Kasi po, karamihan pupunta sa akin, mga mahirap nating kababayan, mga sa construction, kaltas ng kaltas yung employer nila para sa PhilHealth and yet hindi hinuhulog sa PhilHealth. Pag nanakaw ang tawag doon. So dapat may makukulong at may masampulan man lang. Meron ba? Wala, sir.
Senator, my understanding is meron na pong mga na-convict po. Wala pang nakukulong. But what we can do, Senator, we'll give you the list, the detailed list po.
Convict.